Hello everyone! Ayan, another mini vlog na naman tayo for today's video. Ayan, naisipan ko ngang magputol ng aking buhok at araw-araw na lang na-stress ako sa naglalagas ang aking buhok. So, sinong relate dito mga kananay na ganito ang nangyayari na naglalagas yung buhok? So, naisipan ko ngang maggupit na lang na naman sa sarili ko at makakatipid na naman ako ng one hundred pesos kung magpapagupit ka sa ano, nag, yung pagupitan, eh, gano'n naman din yung ipapagupit ko. Ayoko naman din masyadong maiksi kasi hindi bagay sa akin at yung aking face is malaki, malapad, char. Oh guys, pag maiksi kasi masyado yung ano, gupit ko, hindi na bagay sa akin kasi yung mukha ko is pabilog. Ah, pabilog. Ano yun? Ano, pakwan, char. Oo nga guys, at gusto ko lang yung ganito, pa layer layer, kunyari layer. Yan. Kasi ito lang yung nababagay sa aking face. Face! Oh guys, at kagagaling lang din namin sa lagnat. So may natitira pang ubo. Ayan, napapansin nyo at ubo-ubo pa ako. Dahil hindi pa talaga gumagaling ang sipon ko, tumutulo pa. So, mas magandang putulan yung buhok kasi pakiramdam ko mainit din sa likod. So, ayan. At bawas din sa paglalagas ng buhok ko kasi talagang pag tuwing umaga, susuklay na lang ako. Ang daming natatanggal kahit maligo ako. So, ayan. O, diba? Tapos na. Ayan, nagpatulong na nga ako dyan sa hipag ko kasi nga naman hindi ko kayang putulin. Ayan. Yung dulo, ayoko kasi na may buntot-buntot. So, ayan na, diba? Tapos na. At least gumaan-gaan yung pakiramdam ko sa aking mabigat na buhok. Yan, gusto ko sana magpakulay ng ibang kulay pero parang matagal yan makulayan ng iba kasi napakaitim talaga niyan. So, anong maganda kaya yung kulay na nababagay sa aking pagmumukha? <laughs> Char. Ayan, thank you for watching and God bless!